Hindi na nakapagtataka, muli na namang ginamit ng International Criminal Court ang issue ng War on Drugs para sirain ang pangalan ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Ang desisyong ito na nagpapatuloy sa kaso ay hindi hustisya. Ito ay politika. Politika ng mga banyaga, ng mga elitista, at ng mga nagtatago sa likod ng human rights pero bulag sa katotohanan ng mga Pilipino noong panahong nilalamon ng droga ang bansa. Habang pinapatay ng droga ang kabataan, pamilya, at kinabukasan ng Pilipino, may isang leader na tumayo at nagsabing, "Tama na." Hindi iyon laban sa mahihirap, iyon ay laban sa mga sindikato na ginawang negosyo ang buhay ng tao. Pero ngayon, siya pa ang gustong gawing kriminal ng mga walang alam sa takbo ng bansa. Ang I C C ay hindi dapat kumakatawan sa hustisya ng Pilipinas. Hindi nila naiintindihan kung gaano karumi ang labanan sa kalsada, kung paano ginamit ng mga drug lord ang kahirapan bilang sandata para gawing alipin ang Pilipino. At ngayon, habang kumikilos sila mula sa malayong bansa, tila gusto nilang diktahan ang ating sistema na para bang alipin pa rin tayo ng kolonyalismo. Ang mga victims lawyers na nagsasabing huwag nang magpatumpik-tumpik si Duterte, nakakalimutang ang tunay na biktima noon ay ang sambayanang Pilipino, mga batang nalulong, pamilyang nasira, kababaihang ginahasa dahil sa droga. Ang justice na gusto nilang ipakita ay hustisyang bulag sa realidad. Ginagamit nila ang mga luha ng pamilya para makakuha ng kamera, funding at political mileage. Ngayon tinutuligsa nila ang dating Pangulo na para bang walang nagbago sa bansa. Pero sa ilalim ni Duterte, bumaba ang kriminalidad, lumakas ang respeto ng pulisya, at kahit takot ang ilan, naging ligtas ang mga kalsada. Kung iyon ang kasalanan, siguro nga kasalanan ng maging matapang sa panahong puro takot ang mga leader. Sa totoo lang, ang I C C ay wala ng hurisdiksyon sa Pilipinas. Umalis tayo noong twenty nineteen at malinaw iyon sa batas. Ang pagtuloy nila ay hindi hustisya, ito ay panghihimasok. At kung may tunay na hustisya, dapat ibigay ito ng sambayanang Pilipino, hindi ng korte sa ibang bansa.